pinakamalaking hayop sa karagatan. Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Ano sa tingin mo ang pinakamalaking hayop sa karagatan? Marahil ay isipin mo na merong halimaw ang nakaabang na umatake ng mga scuba diver. O hindi kaya ay may misteryosong dinosaur na kasing laki ng barko ang nagtatago sa kailaliman. Sa maniwala ka man hindi, merong namumukod tanging hayop ang sa sobrang laki. Aakalain ng sila ay nagmula sa Jurassic Park. Walang dinosaur ang pwedeng tumalo sa pinakamalaking hayop na namumuhay sa dagat sa ating panahon. Ang koronang ito ay ibibigay natin sa mga blue whale bilang pinakamalaking hayop na namuhay sa mundo. Isa itong uri ng balyena na may pinakamahaba at pinakamabigat na katawan. Sa sobrang laki, tinalo pa nito ang ibang dinosaur sa palakihan ng katawan. Kahit sila pa ang pinakadambuhalang hayop sa mundo, kakaunti lang sa ating mga Pilipino ang nakakakilala sa kanila hindi natin alam kung kumakain ba sila ng tao. Totoo ba na ang puso nito ay kasing bigat ng sasakyan? At bakit lumaki ng gusto ang kanilang katawan? Mamaya sa dulo ng video, malalaman mo kung saang parte ng Pilipinas may kita ang balyenang ito. Lahat ng yan ay matutuklasan nyo for today's video. Pero bago tayo magpatuloy, don't forget to click the subscribe button. Maraming salamat! Una nating tuklasin kung gaano nga ba ang mga blue whale. Kung ang mga elepante ay may haba na 21 feet, ang mga giraffe ay may tangkad na 20 feet. Ang mga blue whale naman ay may haba na 90 feet. Ang pinakamahabang blue whale sa kasaysayan ay umabot ng 110 feet. Kung ang basketball court ay may haba na 94 feet, tiyak na hindi magkakasya rito ang balyena. Mas mahaba pa nga ito sa tatlong magkarugtong na triceratops. Mas mahaba pa ito sa tatlong school bus. Samantalang sa bigat na dalawang daang tonelada, mas mabigat pa ito sa limampung school bus kung tutusin, mas mabigat pa ang blue whale sa isang eroplano. Kailangan mo pang pagsamasamahin ang dalawang libong piraso ng mga tao para lang mas higitan mo ang bigat ng isang balyena. Ibig sabihin, kahit pagsamahin mo ang T-Rex at megalodon, mas mabigat pa rin ang mga blue whale. O ito pa, alam mo ba na ang dila ng blue whale ay kasing bigat ng elepante? Kapag kinuha mo ang dila ng balyena, tumitimbang ito ng apat hanggang anim nilada. Pagdating naman sa palakihan ng puso, mukhang walang makakatalo sa puso ng balyena. Yang nakikita mo nakasabit sa harness, yan ang nakolektang puso mula sa batang blue whale. Ang puso ng balyena ay may timbang na 590 kilos. Kasimbigat yan ng sasakyang Mini Cooper. Dito sa Te Papa Museum sa bansang New Zealand, makikita ang replika ng puso ng Blue Whale. Sobrang laki nito at kasya ang mga bata na maglabas-pasok sa butas ng puso. Sempre kung malaki ang puso ng balyena, malaki rin ang bloodstream o yung ugat na dinadaluyan ng dugo. Kasya pang araw ang tao rito at pwede ka pang gumapang sa loob ng ugat ng blue whale. Ang mata naman ng balyena ay may sukat na 5 to 6 inches, halos kasing laki ng prutas ng melon. Ngayong nalaman mo kung gaano ito kalaki, marahil ay nagtataka ka kung paano ito umabot sa ganitong sukat. Umiinom ba sila ng cherifer at tiki-tiki nung bata pa sila? Para malaman ang kasagutan, alamin natin ang limang dahilan kung paano ito nangyari. Una ay dahil sa paraan nila ng pagkain. Kailangan nila ng higanting bunganga sa tuwing humuhuli sila ng pagkain. Pinubuksan nila ang kanilang bunganga para masaga pang lumulutang na grills o alamang. Ang tawag sa ganitong estilo ay lunch feeding. Siyempre, mas malaki ang bunganga, mas maraming pagkain ang pumapasok. Para din yan sa tao, mas malaki ang katawan, mas malaki ang bunganga, kaya mas maraming pagkain ang kasya sa butas. Pangalawa ay dahil sa gravity. Ang gravity ay ang puwersa ng planeta na kayang humila pababa sa lahat ng bagay. Dahil sa gravity, pinipigilan ito na huwag lumaki ng husto ang mga hayo dahil mahihirapan na itong kumilo sa sobrang bigat ng katawan. Maski ang tao, pag masyadong mataba, nahihirap. na rin kumilos. Ngunit dito sa dagat, mahina ang epekto ng gravity sa mga higanting hayop. Para lang kasing lumulutang sa tubig ang mga balyena. Mas mahina ang gravity, mas lumalaki ng husto ang katawan ng hayo. Kaya naman sa tuwing nasa lupa ang balyena, hindi nito kayang kumilos. Iyan ay dahil sa mas malakas ang gravity ng lupa kesa nung nasa dagat sila. Pangatlo ay dahil sa metabolismo. Mabilis tumaba ang blue whale dahil mabagal lang naman ang kanilang metabolismo. Mahalaga sa balyena ang magkaroon ng makapal na taba o blubber dahil ito ang nagpapainit sa kanilang katawan. Mas makapal ang taba, mas makakatagal ang blue whale sa nagyayelong tubig. Kaya kung mataba ka rin gaya ng balyena, kaya mo rin tumagal sa yelo. Pang-apat ay dahil lumawak ang karagatan. Noong panahon ng Ice Age, kakaunti lang ang espasyo ng dagat dahil karamihan rito ay nababalot ng yelo. Ngunit nang unti-unting malusaw ang yelo, unti-unti ring lumawak ang buong karagatan. Dahil sa paglawak na ito, lumawak rin ang lugar na ginagalawan ng mga balyena. Kaya naman naging malaya ang balyena na magpalaki ng katawan dahil mas malawak ang kanilang ginagalawan. Ang panglimang dahilan ay ang pagrami ng kanilang pagkain. Simula nang lumawak at uminit ang dagat, dumami rin ang mga krills. Ang krills ay ang maliit na hipo na nagkalat sa dagat na maaaring mas kilala mo sa tawag na alamang sa wikang Pilipino. Dahil sa sagana sa krills ang karagatan, palaging may kinakain ang blue whale at hindi sila nagugutom. Sa loob lang ng isang araw, ang mga blue whale ay kayang kumain ng labing-anim na tonelada ng alamang. Katumbas yan sa bigat ng apat na elepante. Ang alamang kasi ay sagana sa taba at protina. Ang isang kilo ng alamang ay nagtataglay ng 200 grams ng taba. Kaya kung palagi kang kumakain ng bagoong, baka tumaba ka gaya ng balyena. Yum. Kung pagtatabihin ang limang pinakamalaking uri ng balyena, maikita mo kung ano ang kanilang pinagkaiba. Makikita mo na meron silang kanya-kanyang katangian. Namumuhay ang blue whale sa lahat ng parte ng karagatan. Ang buhay ng blue whale ay tumatagal ng 80 hanggang 100 taon. Sila ay solitary animals. Ibig sabihin, mas gusto nila ang mamuhay mag-isa kaysa bumuo ng grupo. Kain itong pigilan ng kanilang hininga ng 30 minuto at sumisid sa lalim na isang 1,000 talampakan. Sa sobrang laki ng kanilang bunganga, Kasya na rito ang limampung katao. Gayun pa man, wala itong balak kumain o mas manakit ng tao. Isa lamang fake news at hindi totoo ang mga kwento na may taong kinain ng balyena. Gaya ng sinabi ko kanina, tanging alamang lamang ang kinakain ng mga blue whale dahil sa laki ng kanilang katawan, kaya din nito ang maglabas ng napakalakas na tunog. Ang sigaw ng blue whale ay kayang umabot ng 188 decibels. Mas malakas pa yun sa tunog ng makina ng eroplano. Importante sa balyena ang malakas na boses dahil ito ang kanilang paraan ng komunikasyon. Sa sobrang lakas ng kanilang boses, kaya nilang iparating ang kanilang mensahe sa ibang balyena sa layo na isang libong milya. Bukod sa malakas na boses, malakas din ang utot ng blue whale. Delikado para sa lahat ng tao ang utot ng balyena dahil pag nagsabay-sabay ang utot ng lahat ng balyena, siguradong magkakaroon ng lindol sa lupa. Ang mga blue whale ay nagsisilang ng baby na may timbang na tatlong tonelada. Halos kasing bigat ng elepante ang bagong silang na blue whale. Wala pang isang taon simula ng sila ay ipanganak, ang mga baby blue whale ay umaabot na agad sa haba na 53 feet. Kapag dalawang taong gulang na ang balyena, saka na ito humihiwalay sa kanyang nanay kailangang abutin ng sampung taong gulang ang balyena bago pa ito magkaroon ng kakayahang magbuntis. Kung akala mo na sa ibang bansa ka lamang mahahakita ng blue whale, pues nagkakamali ka. May nakitang pambihirang klase ng balyena sa Bohol. 2012 nang makuna ng team ng Born to be Wild ang pambihirang blue whale na ito sa dagat ng Bohol. Yan ang pygmy blue whale na pinangalan ng bughaw. Ito raw ang unang nadokumentong pygmy blue whale doon. Halos maubos sa mga higanting ito ng dagat dahil sa whale hunting, bagay na ipinagbabawal na ngayon. Magandang indikasyon ng pananatili ni Bughaw sa Pilipinas. Nangangahulugan daw itong malusog pa ang ating karagatan. Madalas na natatagpuan ng mga blue whale sa pagitan ng Bohol, Cebu at Dumaguete. Dito mo mapapatunayan na mayaman sa kalikasan ng Pilipinas dahil permanenteng tahanan din ito ng pinakamalaking hayop sa buong mundo. Kaya sana ay alagaan natin sila at huwag natin silang sasaktan dahil kahit sila pa ang pinakamalaking hayop na namuhay sa kasaysayan, kailangan din nila ng malasakit galing sa taong bayan. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion.